Hindi na magtsatsaga pa sa lumang solar light ang pamilya Dumagin ng Sitio Dinagsaan, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City dahil sa handog na bagong solar home system unit ng Ako Bicol Party-list. Isa kasi ang pamilya nila sa 50 benepisyaryo sa nasabing lugar ng solar home system units ng partido na matagumpay na ibinahagi sa kanila nitong Huwebes, May 22, 2025. Kwento ng may bahay na si Jelamy, halos 10 taon na silang walang kuryente at nagtsatsaga lamang sa mumurahing solar light. Hirap daw ang kanyang anak sa paggawa ng assignments dahil sa kawalan ng kuryente sa kanilang lugar. Kaya labis na lamang ang kanyang pasasalamat sa party list sa handog nitong serbisyo.
Pinaka-importante kaya samo so ilaw po na nagkakaraot na sa mga aki diyan ta maliwanag na. Kaya ugma po kami na nagkaigwa kaming solar system.
Nanguna sa distribusyon si Congressman Zaldy Co. Anya, patuloy silang magsusumikap upang maibigay ang maayos na serbisyo para maiangat ang buhay ng mga Bicolano.
Ang pinakaano, so dai pa energize, dai pigaabot kang linya kang kuryente, pigaapod na last mile. Iyan po ang proyekto kang satuyang national government ni under the President Marcos and also the speaker na ma-energize, no? Kasi haloy na po yan, every administration nagta-target na ma-energize, pero dai po na-reach. With this solar home system, madali po dahil dai na kaipuhan maglaag ki linya, no? Automatic install lang and cheaper and environment friendly. May ano tulos, may kuryente tulos.
Ang solar home system ng partido ay kayang mag-supply ng kuryente para sa mga basic needs tulad ng ilaw, electric fan at telebisyon. Ang bawat unit naman ay may solar panel, battery at LED light.
Ini po, for 25 years, libre ang kuryente. Ang pigbabayadan lang nila is for the pambakal kang maintenance, pang-battery, para sa baterya kasi 10 years lang yan eh. So, once na maubos yung life kang battery, may pangsalida ang Aleco. Si Aleco ang committed to ano, to implement and maintain together. Kung may problema sa solar panels, then sinda ang ma-ano, ma-check.
Sumama rin sa ginawang pamamahagi si Congressman Attorney Jil Bongalon. Naroon rin si Albay Electric Cooperative OIC Manager Wilfredo Bucsit upang masiguro na gumagana ang solar units. 7 piso kada araw o 200 kada buwan ang kailangang bayaran ng mga benepisyaryo sa Aleco para sa maintenance nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.